Gusto ko yung maraming maraming bawang. And guys, yung ating mani. Gusto kong hiwa dito, yung maninipis. Maninipis lang siya, tapos ano, para mabilis lang maluto mamaya, tapos crispy. Ayan, ganyan, ganyan lang siya kanipis yung ginagawa ko. Ayan siya. At ayan na nga yung ating bawang, mga guys. Tara, luto na tayo ng mani. Ayan, gigisahin na natin yung ating mani. Ayan guys, kapag nag-aano ako, hinugasan ko muna yung mani.
Try ko nga pala yung ganitong way, mga mare, sa pagluluto ng ginisang mani. Nakapagsabi kasi sa akin na mas malutong daw yung mani kapag ganito nga na pinapakuluan ng konti sa may tubig. Hinugasan ko nga din pala yung mga mani, mga mare, at inalis ko nga yung mga lumulutang. Yung mga lumulutang kasi ay mga bulok or may sira. At hinayaan ko nga lang pala na kumulo hanggang sa mawala na nga yung tubig. Kinontinue ko lang yung paghahalo hanggang sa mag-dry na nga ito.
Ayan siya guys, na-absorb na ng mani yung tubig na nilagay natin kanina. Continuous lang yung paghahalo-halo. Tapos nito, maglalagay na tayo ng oil. Ayan, pwede na tayo maglagay dito ng oil. Ayan siya, para mas maging malutong yung ano. Ayan siya mga guys, sa tingin ko okay na din yung lutong niya. Tapos isi-strain na natin ito. Sasalain muna natin.
Yung iba nga pala, mga mare, ay sinasabay na yung bawang sa paggisa ng mani, ay ako naman ay siniseparate ko dahil hindi ko nga makontrol yung tamang pagkaluto or pagka-crispy ng bawang.
Balik natin yung oil. Tapos sunod natin yung bawang. Yung bawang. Ayan, lutuin lang natin yung ating bawang ng low heat lang.
Kaon ko na ang mani. Ni, mabawang ko dapat mo sa favorite mo, paborito.
Yes, favorite ko yung bawang. Ayan, lutuin lang natin sa low heat para hindi siya ano, mabilis masunog.
Eh, ikaw muna. Ito.
Ayan siya mga guys. I think luto na itong ating bawang. Huwag nating ipa-brown masyado kasi masusunog. Ayan yung ating wangba. Ayan na yung ating mani at saka wangba. Next naman ay yung dilis. Dilis naman mga guys. Ayan.
Nasubukan nyo na ba yung ganito mga mare, yung nagigisa nga kayo ng mani at nilalagyan nyo nga ng ganitong dilis? O sinasabi ko sa inyo mga mare na mas masarap yung ginisang mani kapag nilagyan nyo nga ng ganitong maliliit na dilis.
Mabilis lang naman itong maluto. Ayan, crispy na siya. So, hanguin na natin.
Alala ko nga dati, nung first time kong makatikim ng ganitong ginisang mani na may dilis, nung nakabili nga kami dun sa may bandang Tacurong, Sultan Kudarat. Dahil nasarapan nga ako dun sa ginisang mani niya mga mare, kaya naman ginaya ko at naglagay na nga din ako ng ganitong dilis. At ayan na nga at luto na nga din itong ating ginisang mani. Napakasarap nga nito at favorite nga namin itong kutkutin.
Ayan na siya mga guys. Naglagay lang ako ng konting asin tapos vetsin. Ajinomoto. Ayan, mekos-mekos. Ayan, masarap na kutkutin. Arat na mga guys.